Dito mga idol, na-surprise ako nitong Tigreal. Nako, ang galing talaga. Saludo ako sa mga Tigreal na mga ganito kalakas at ganito kagaling. Diba? Yan, naubos kaming dalawa. Buti itong Clint, nakaligtas pa. <laughs> Pero syempre, hinahabol pa ng mga nota nitong si
Night in, night out, year after year.
Odette. Tapos dito, kumukuha ako ng plating tapos banatan sana ako ni Karina. Pero syempre, hindi ako papayag na ganun-ganun lang, di ba? So, napauwi ko siya. Tapos akala ko lamang kami dito eh.
Year after year.
Ayun, tingnan nyo. Boom! <laughs> Grabe. Nakaset naman ng maganda itong Tigreal. Tapos may Odette pa. Ayun, ubos kaming tatlo. Pero syempre, ako yung bida dito eh. Hindi ako papayag na matatalo ng ganun-ganun lang. Kahit yung carry, oh, grabe. Sobrang aggressive. Lamang na sila dito eh. Basta payo ko lang mga idol, pag gumagamit kayo nitong Cecilion, tamang positioning lang at saka spacing.
For blood.
Distansya lang kasi mahina si Cecilion kapag malapitan, di ba? Yung kalakasan niya malayuan. Lalo na pag naano ka, tinamaan ka ng first kill niya.
We both know there is no end for us.
Tapos dito, walang nagawa si Gatot. Ayun. Tapos nasayang din yung ulti ni Odette. So sa puntong ito, medyo nakakabawi na kami. Tapos yung gold
Why are you so cold and pale? Just like my hair.
kumbaga umaayon na sa amin. Oh, ito nakapag-set ulit si Tigreal. Pero syempre, to the rescue tayo dito mga idol, di ba? Ayun, so naka-double kill ako dito. Tapos muntikan pa sana mabigyan nitong Odette. At si Karina, grabe, pumasok pa oh. Tingnan nyo. Boom, di ba? So yun yung pagkakamali nila kasi lamang na sila. Tapos gusto nila yata yung brawl. <laughs> Mga Indonesian yata to eh.
Living forever is not a blessing, but a curse.
Gusto brawl. Lamang na sila eh. Tapos wala. Parang sinayang nila yung pagkakataon na lamang na sila. Tapos gusto nila lang bardagulan. So dito, nag-reposition ng ulti si Gatot. Tapos tingnan nyo. Pak. Lusaw, di ba? Grabe. So sa mga nagtatanong pala kung anong emblem yung gamit ko dito kay Cecilion, naka-support emblem ako dito eh. Support emblem.
Living forever is not a blessing, but a curse.
Grabe talaga. Natawa ko dito, tingnan nyo. Pak. <laughs> Ayun. So lusaw. Lusaw ulit yung Odette.
So cold is my life and my
So sa puntong ito mga idol, medyo ano, hindi lang medyo lamang na talaga kami dito. Nakabawi kami, di ba? So napakaganda. Napakaganda ng <laughs> intro ng mga kalaban namin dito. So wala na talaga eh, kahit anong gagawin nila. Medyo late na rin naman kasi. Hindi pa nga umabot ng 200 stacks yung Cecilion ko. Tapos nanalo na agad. Grabe. So maraming salamat mga idol sa inyong panonood. Siyempre, MVP tayo dito mga idol. Di ba?